Hello, Kuwait! Yan. Ganda ng view, oh. Wow! Ayan, oh. Gabing-gabi na. Tapos nang mamalengke, and then, mangunguha lang yan ng lupa. Ayan, oh. Kukuha lang ako ng lupa. Parang buhangin siya. Tatanim ko sana yung aking halaman. Yan. Manguha tayong lupa. Hi, guys! Look! Look! Here in Jahra. Ganda nito, oh. Ganda ng ilaw. Oh. Wow! Traffic. Uy, ang daming paso. Ano kaya ito? Lupa. Pwede magtanim. Yan, lupa. Hanap tayo ng medyo magandang lupa. Tayo ay magtatanim. Hi! So, ganda ng view, guys. Gabing-gabi na. So, alas 8 na ng gabi. Ninanamnam pa yung day off. So, bukas ay may pasok na. Every Sunday yung aking day off. Parang ganda-ganda ko. <laughs> Salamat, TikTok. Ang ganda-ganda mo. Yan, guys, kuha tayong lupa. Ano ba 'to, lupa o buhangin? Ayan. Para mailagay natin sa ating tanim. My gosh, dudumi ang aking kamay. Ang kamay na natin. Ano ba 'to, buhangin, lupa? Patay ng pusa yung ating makuha. My gosh. Ayan. Para tumubo yung ating tanim na talbos. Kumuha ng lupa. Baka tae na ng pusa ito. Okay. So, ito guys, yung ating lupa. Ilagay natin sa bag. So, yun guys, pauwi na tayo. So, ito yung nilalakad natin papunta ng bahay natin. Jahra. Diba? Woo!
Naglakad sa disyerto. Ang ganda mo talaga. Salamat sa filter. So, papakita ko sa inyo mamaya yung ano, yung itatanim natin kamote. May mga ugat na siya. Let's go! So, ito guys yung building namin. Yan. Ito yung lugar namin. Ito yung building ng bahay. So, dito kami papasok. Yan oh. Papasok sa bahay namin, guys. Yan, lumot-lumot. Kakatakot. So, yan. Papasok. Baba tayo. Bababa tayo, guys. Yan. So, ito na guys, yung ating itatanim na halaman. Ayan, oh. Talbos yan. Kamote. So, may mga ugat na siya. Lagay natin siya dito. So, hindi ko na tanggalin yung plastic. Diretso ko na siya dyan. So, ayan guys, yung ating lupa. So, may nakuha pa ako lupa ito. Ayan na guys, yung lupa. Puno na siya. So, ilipat na natin itong ating talbos. Diyan. Okay lang tayo. Yan natin. Ay, malumo. So, ayan guys, naitanim na natin yung ating talbos. Diligan na natin siya. Diba? Ganyan. Mabuhay ka. Lalaki na siya.